Ate! Ate! Ano ba nangyayari sa'yo? Ate! Tulong! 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 Please! Ate, ito nga pala sikat yung pinapakilala ko sa'yo.
Ah. Ah, sikat!
Opo.
Uy, salamat ah, kasi lagi mo sinasamahan si Angel.
Ay, wala po yun.
Alam mo naman, kami na lang dalawa sa buhay. So, kahit pa paano, may kasama siya. Diba?
Ate, natatakot ako. Bakit?
Okay lang yan. Dito na sa malalim.
Ate, buti nga dumating si Kat sa buhay ko eh. May kaibigan na lang ako lagi nasasandalan.
Uy, Kat, salamat ah. Alam mo naman, simula nung namatay yung magulang namin, kami na lang dalawa. Siyempre, nagtatrabaho ako, wala rin siyang kasama sa bahay. At least may nakakasama siya.
Opo, wala po yun. Maliit na bagay.
<laughs> Thank you ah. Basta ano, huwag kang mahiya pumunta sa bahay.
Sige po.
Paghahanda ko kayo lagi kapag pupunta kayo doon.
Bait ni ate, no?
<laughs> Ito naman.
Sana nga may ate din ako eh.
<laughs> Pwede mo naman siya maging ate eh. <laughs>
Ate niyo na akong dalawa, okay? Kahit hindi kita kapatid, ate mo na rin ako.
<chuckles> Okey.
Turing mo na akong ate. Ano ba? Pwede mo ako maging ate.
<laughs>
<laughs>
Kwento bata.
Okay na. <laughs>
Ate, papasok na po ako sa school, ha?
Ah, sige, ingat.
Ayos lang.
Bye.
Sa isang tahanan na minsang puno ng pagmamahalan, naiwan ng dalawang pusong magkaiba ang landas. Ang isa, naging ilaw sa dilim. Ang isa, unti-unting nilamon ng maling mundo. Sa pagkawala ng gabay, nagsimula ang pagkalimot, sigalot, at sakit na hindi maiiwasan. Lumipas ang mga buwan. Sa di inaasahang pagkakataon, napabarkada si Angel sa mga maling tao. Dahilan kung bakit natuto siyang sumuway sa kanyang ate.
Wala bang inuman mamaya?
Nag-aya. Loko ka. Hindi mo pinasa sa akin kanina yung test paper ko. Pabagsak pa ako. Buti naagaw ko yung sa kaklase natin.
Ang layo mo kaya? Okay lang yan. Katabi mo naman presidente ng school natin eh. For sure, pasado ka dyan.
<sighs> Siyempre, kaibigan ko kayo. Mas may tiwala ako sa inyo.
Sus! Nagdadrama ka na naman. <laughs> O siya, saan ba tayo mamaya para makapag-ayos na ako pag-uwi?
Ah, dating gawi. Logic Club.
Sa Koji Club?
Oo, Logic Club.
Anong oras?
8 p.m. na lang.
8 p.m.
Gi.
G!
G.
Okay.
Uwi na ako.
Kita-kits na lang.
Sakit, sakit mamaya.
Bye.
Oh! Angel! Bakit ngayon ka na nakauwi? Tingnan mo, 2:00 na oh.
Gumawa po kami
Saan ka galing?
ng assignment ng kaklase ko.
Ikaw ah, panay na yung paglalabas-labas mo ng gabi.
Alam mo ate, nakakairita ka.
Angel!
At sa puntong ito, nagsimula nang magkalamat ang dating masaya na relasyon ng magkapatid. Unti-unti nang lumalayo ang loob ni Angel sa kanyang ate. Ito din ang dahilan upang mas naging malapit si Angel sa kanyang mga kabarkada.
Lara?
Uy, wait, ikaw pala.
Ay.
Bakit? Pasok.
Salamat. Ito kasi ano, dinaan ko lang din kasi ano eh.
Ito yung mga papers na pinapapollow up ni boss. Eh, pirma mo na lang daw kasi yung kulang dito para maipasa ko na sa office.
Ah,
Ate, sino yan manliligaw mo?
Pasensya ka na sa abala.
hindi. Ah, siya si Wayne, katrabaho ko.
Akala ko,
Dinala niya lang yung ano.
Hello.
manliligaw mo na eh.
Hindi, dinala niya lang yung mga papeles dito. Ano ka ba naman?
Pirmahan mo na lang yan.
Ah, sige, salamat.
Ate, aalis na po ako kasi baka malate po ako.
O sige, ingat. Ay, siya nga pala. Bago luto lang yung pagkain. Baka gusto mong kumain.
Naku, hindi na. <laughs> Abala ka pa. Eh, paalis na rin ako kasi may mga lalakarin pa ako. Naman naman si boss.
Ay, ganun ba?
Oo. Yan, dinaan ko lang talaga yan.
O sige.
Tapos, follow up ko na lang sa'yo or message mo na lang ako pag okay na.
O sige, next time na lang. Salamat.
Okay.
Ingat.
Bye, Clara.
Bye, Wayne.
Bukas na pala outing natin. Ano plano nyo?
Kaya nga nakita ko yung FB page nila kaso lang di pa binibigyan ni ate ng pera.
Manghingi ka sa ate mo. Hindi ka matitiis nun. Kapatid ka nun eh. Bunso ko.
Galing mo talaga mag-advise eh, no?
Eh, siya nga pala. Mauna na ako. May lalakarin pa ako eh.
Gara, uwi agad. Sige, net ka.
Thank you.
Ah, Angel, kung di ka bibigyan ng ate mo, bakit di mo kuhanin yung relo ng ate mo? Mamahalin yun, di ba?
Basta ako na bahala.
Bala, bala. Bala ka, ikaw din. Pag nandun na kami, picture, picture. Send ko na lang sa'yo para mainggit ka.
Talaga? Diyan ka na mag-isa. Alis na ako.
Mga pikon. Wala pala itong mga to eh.
Oh, andiyan ka na pala. Himala, ang aga mo umuwi.
Ah, ate, pwede po ba makahiram ng pera para po sa project namin sa school?
Project? Magkano ba?
Kailangan ko po kasi ng 5K eh.
Ha? 5K? Anong project yan? At napakalaki.
Please, ate. Kahit 5K lang. Promise.
Alam mo namang ang daming bayarin dito sa bahay eh. Dadagdag ka pa.
Akala ko ba nangako ka kila mama na ikaw yung bahala sa akin tapos bigla kang gaganyan? Ang lakas mo manumbat.
Hindi naman sa ganon, Angel. Marami lang kasi talagang bayarin dito sa bahay.
Alam mo, nakakalungkot na nga dito sa bahay tapos ganyan ka pa. Bahala ka sa buhay mo, nakakaiyak ka. Rick,
Hello?
tulog na si ate, pero di ba naalala mo yung sinasabi mo na kukunin ko yung relo? Kasi hindi niya ako binigyan ng pera eh. Paano ako makakasama sa inyo?
Sabi ko naman sa'yo, di ba? Kukunin mo na yung relo ng ate mo. Mahal yun. Ako na bahala magbenta.
Eh, paano nga pag nahuli ako?
Papahuli ka ba? Ano ka, baliw? Bilisan mo, tumatakbo ang oras.
Sige na.
Iha, ano pa bang nararamdaman mo?
Nung nakaraan po kasi, nagsuka po ako eh.
Hmm.
Tapos, Dok, lagi pong sumasakit yung ulo ko.
Ganun ba?
Nahihilo din po ako. Pero hindi naman po ako buntis.
Ah, antayin na lang natin yung resulta ng lab test mo at reresetahan muna kita ng pangunang lunas para mawala-wala yung konting sakit ng nararamdaman mo, okay? Sige.
Okay po.
Oh, ito. Reseta mo. Antayin na lang natin lumabas yung lab test mo. Pagdating nun, balik ka na lang ulit dito at doon natin malalaman talaga kung nararamdaman mo.
Sige po, Dok.
Sige.
Salamat po. Thank you po.
Ingat.
Oh, saan ka galing? Nakita mo ba yung relo ko? Nawawala kasi. Hindi naman sa pinagbibintangan kita, pero dalawa lang kasi tayo dito sa bahay. Baka kako, nakita mo yung relo ko.
Pero alam mo, sa tono ng boses mo, parang pinagbibintangan mo ko eh. Wala nga akong alam. Ba't ba ang kulit mo?
Ha? Hindi naman kita pinagbibintangan, Angel. Ito naman. O sige, pasensya ka na. Hindi na ikaw yung kumuha, okay? Kasi mahalaga kasi sa akin yung relo eh. Baka lang nakita mo, di ba?
Paulit-ulit ka, pero yun kasi yung pinupunto mo. Bahala ka nga sa buhay mo. Parang di kita kapatid eh, no, kung makapagsalita ka sa akin.
Alam mo, hindi ka naman dating ganyan. Nagbago ka na.
Miss Clara, huwag ko kayong mabibigla. Base po sa lumabas sa lab test nyo, meron po kayong cancer. Kailangan maagapan po natin to agad.
Ha? Cancer?
Oo.
Paano po nangyari yun?
Yun po yung findings. Kailangan po maagapan na po yan sa lalong madaling panahon. Sige po, mauna na po ako sa inyo.
Hello? Wayne? Pwede ba tayo magkita? Sige.
Bakit ka pala napatawag, Clara?
Kasi wala akong mapagsabihan eh.
Nang? Ano ba nangyari?
Galing kasi ako kanina sa ospital. Nakuha ko na yung result. Tapos, nalaman ko may cancer pala ako.
Ha? Anong sabi ng doktor? Ano daw dapat mong gawin?
Kailangan daw agapan sa lalong madaling panahon.
Sabi mo na ba kay Angel?
Hindi, kasi Ayoko malaman yun.
Kailangan niyang malaman yun kasi bibigla naman yun. Pag nasabi mo na sa kanya na yung, kung ano yung kalagayan mo.
Ayoko. Bata pa lang yun. Hindi niya kaya yung mga ganitong problema. Kaya nga sa'yo ko na lang sinabi.
Hayaan mo. May savings naman ako. Tutulong ako sa magiging operasyon mo.
Hindi na, huwag na. Nakakahiya.
Clara, hindi ka na rin naman iba sa akin. Alam mo naman yun. Hayaan mo akong tumulong. May savings ako.
Huwag na, okay lang. Ang kailangan ko lang siguro ngayon, suporta. Pero hindi pera.
Alam ko yung kalagayan mo. Medyo kinakapos ka sa financial ngayon. Ito ko bilang kaibigan. Hayaan mo akong tumulong. Huwag kang mag-alala. Medyo malaki naman yung na-save kong pera. Malaki maitutulong nun sa'yo.
Ganun ba? Salamat ha.
Ayun.
Hindi ko alam paano. Hindi ko alam paano na kami.
Dito lang ako, Clara. Alam mo naman, kaibigan mo ako. Hindi kita pababayaan kayo ni Angel. Hanggat kaya ko, kaya kong gumawa ng paraan, tutulungan ko kayo.
Salamat ha.
Wala yun. So, paano? Pahinga ka muna. Kailangan ko na bumalik sa trabaho.
Oo, pasensya sa abala.
Sige na. Paalam. Ingat ka.
Salamat, Wayne.
Mm.
Uy! Oh, Angel! Pasensya na pala dun sa inasal ko nung nakaraan, ha. Ay, nagluto pala ako. Kaso nauna na ako kumain. Ikaw na lang muna sana kumain. Kumain ka na marami, ha, bago ka umalis. Alis ka na ba? Papahinga na muna ako, eh. Sige.
Habang lumalalim ang gabi ng kanilang buhay, dahan-dahang inuubos ng kasinungalingan, kasakiman, at pagkukulang ang natitirang tiwala. Hanggang ang katawan ay sumuko, ngunit ang puso'y nanatiling tahimik na lumalaban.
Mahal naman ng gamot ko. Ay, 10,000? Ay. Hala, nasaan na? Hala, nasaan? Nasaan na yun? Hala. Angel? Angel, nakita mo ba yung pera? Hala, Angel, nakita mo ba yung pera? Angel?
Ate! Ate! Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit di mo sinasabi sa akin na may cancer ka? Ate! Tulong! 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 Please! Ate!
Bakit? Anong nangyari dyan?
Kuya, patulong miss mo na sa ospital. Ate, bakit di mo po sinasabi sa akin yung kalagayan mo?
Yung time na nahimatay ako, hinahanap kita para sana tanungin kung nasan yung pera itinabi ko pambili ng gamot ko. Ayun din yung araw Na nalaman ko na may cancer pala ako. Hindi ko na lang sinabi sa'yo. Kasi ayaw kita mahirapan.
Ate, pasensya ka na po kung sarili ko lang po yung iniisip ko ah. Tapos inuuna ko pa palagi yung mga kaibigan ko. Hindi man lang kita nakamusta kung okay ka lang ba. Kasi yan, may nararamdaman ka na. Pasensya na talaga, ate. Sana mapatawad mo pa rin ako.
Sa isang pagkakataong hindi inaasahan, isang lihim ang mabubunyag. At kasabay ng bawat pagluha, isisilang ang pagsisisi, pagmamahal at pag-asa. Ngunit minsan, ang tunay na halaga ng isang tao, nakikita lamang kapag huli na ang lahat.
Hi, Clara. Hi, Angel. Kamusta naman yung ate mo?
Okay lang naman po, nagpapagaling na po siya.
Ah, mabuti naman. At naka-recover na siya kahit paano. May mga gamot pa ba siya?
Meron pa po eh.
Hmm. Ikaw, kumusta ka naman?
Okay lang naman po.
Sigurado ka?
Opo naman.
Baka mamaya mabalitaan ko na naman, nakikipagbarkada ka. Nakita mo naman yung sitwasyon ng...
Angel! Angel! Pwede ka makausap?
Huh? Ano ba yun?
Ano? Kailan ka didiskarte? Ano tayong pera ng ate mo? Ano mo lahat ng mga pera nun?
May problema nga kami ngayon. Kakalabas lang ni ate sa ospital.
Wala akong pakialam sa problema nyo. Wala ka palang kwentang kaibigan eh.
Sandali. Angel, alalayan mo muna yung ate mo doon.
Sino naman to?
Ikaw ba si Rick?
Bakit?
Ikaw pala yung tuturo ng katarantaduhan kay Angel.
Tarantado.
Tigil-tigilan mo si Angel, ah. Kaya napapariwara yung bata eh. Lahat ng masasamang bagay tinuturo mo. Magnakaw at kung ano-ano pa. Subukan mo pang gawin kay Angel yun, ah. Tatamaan ka sa akin. Umalis ka na dito.
May araw ka rin.
Huwag ka na magpapakita, ah.
May araw ka rin.
Tarantado ka. Angel, ayun ba si Rick?
Opo.
Doon ka pala natuto ng masasamang bagay. Ipangako mong lulubay ka na doon sa taong yun, ah.
Nagsisisi na nga po ako, hindi ko na po ulit iiwan si ate.
Tama naman yan. Kasi tignan mo yung sitwasyon ng ate mo. Yung sitwasyon yung dalawa. Nga pala, Itabi mo na to. Idagdag mo na sa pambili ng gamot ng ate mo.
Kuya, hindi na po. Masyado na pong malaki na bigay niyo sa ospital.
Di na, alam ko naman yung sitwasyon nyo. Tsaka, marami kaming pinagsamahan ng ate mo. Alam mo naman, halos best friend ko yan. Tabi mo na yan. Pag may sobra, edi gamitin mo yung pera.
Maraming salamat po ah.
Wala yun. Clara, pagaling ka. Gagawin ko lahat na makakaya ko para sa'yo. Mauna na ako sa inyo ha. Alagaan mo yung ate mo.
Opo. Ingat ka po.
Salamat. Bye, Clara.
Sa wakas, matapos ang madilim na yugto ng kanilang buhay, sa init ng pag-aaruga at tapat na pagmamahal ng kanyang kapatid at mga kaibigan, muling nabuhay ang pag-asa kay Clara. Unti-unti, tuluyan siyang gumaling, hindi lamang sa kanyang karamdaman, kundi pati sa mga sugat ng kanyang puso't kaluluwa. Isang patunay ito na gaano man kabigat ang pagsubok, kayang lampasan basta't may mga taong handang kumalinga at sabay-sabay lumaban.
Hindi na, huwag na. Nakakahiya.
Di ka na rin, cut nga, tol.
Okay, 3, 2, action!
Ako na!
Kulang sa acting. Action!
<laughs> Ah. <laughs> Wait lang, wait lang. Game, game, game. Miss Clara, huwag po kayong mabibigla. Yung love. <laughs>
Action!
Miss Clara, huwag po kayong mabibigla. Base po sa lumabas sa aming love. <laughs> Mais ka na!
Ay, ayos. Ikaw kasi tawa ng tawa, space. Okay.
Meron po kayong cancer.
Ha? Cancer?
Oo. Kailangan niyo pong magpagamot agad para
Hindi pwede yun. Ulitin mo. <laughs>
Pwede yun, pwede yun.
Pwede yun eh.
<laughs>
Ano nangyari yun? Mga ganon. Hindi pwede yun.
Doon na tayo.
Kailangan magkaroon po kayo ng maagang gamutan. Yun lamang po.
At wala may pakiba.
Yung lawa mo, makakain ka. Bye.
Excuse me po!
Anong sinabi niyang ano?
Antayin na lang natin yung resulta ng lab test mo. At reresetahan muna kita ng pangunang lunas para mawala-wala yung konting sakit ng nararamdaman mo, okay? Okay.
Okay po. Mahal po ba yan?
Mahal to. <laughs>
Hindi naman ba yung mahal mo ba yan?
Ano ka pa?
Okay na nga yung kay EJ.
Rekta tayo sa reseta.
Ito ang mga resetang pangunang lunas muna. No? Antayin lang natin ang resulta ng lab test mo. Malalaman natin kung ano talagang sakit mo. Okay ba?
Okay po. Thank you po, Doc.
Sige, sana may epekto yan sa'yo. Tapos,
Si Patrick kasi!
Alis ka ba niyo? Parang hindi mo napigilan.
Ito na reseta mo. Okay na yun. Antayin na lang natin yung resulta ng lab test mo.
Okay. Parang pinagawang motor.
Okay na.
Balik ko na pag sira ulit. Ay, ito ni Eugene. Tago dati umaacting ka naman magaling ha.
Hindi na eh.
Pero hindi naman po ako buntis.
Ganun ba? Base nakuha na mama namin ang mga dugo o mga iba pang ano. Ano ba yun? <laughs> Ano ba ba? Dugo lang eh.
Ngayon na? Sige, ingat ka. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Hindi ka maaga.
Apa.
Ito nga.
Talaga? Diyan ka na mag-isa. Miss na ako.
Mga pikon. Wala pala itong mga to eh.
Nga pala. Ito.
Ah, kitang kita 100.
Ay!
Tamang tulong, 100 pera. Ano mo na lang, ano mo lang sa kamay mo, Mer?
I-gcash ko na lang.
Huwag ka mag-alala. Gagawin ko lahat ng makakaya ko para sa...